For today's video mga boss, magpapalit tayo ng suspension bushing ng Mitsubishi Mirage, tapos ball joint. Tapos palit na rin tayo ng kanyang CV boot. Tapos shock mounting. Lubog na yung kanyang rubber mga boss, oh. So napalitan na natin ng shock mounting mga boss. Tapos yung kanyang shock bolts. So sira na yung kanyang shock bolts mga boss, oh. Ayan. So napalitan na natin ng shock bolts saka ng shock mounting. So yung kanyang shock mga boss, binalik lang natin kasi okay pa naman yung kanyang shock. So hindi muna natin pinalitan para makamino si sir. Tapos palit na rin tayo ng tie rod rack end. Tapos ng valve cover gasket. May tagas na yung kanyang valve cover gasket, malutong na mga boss, oh. Kita nyo naman, oh. So napalitan na natin ang valve cover gasket yan mga boss. Tapos spark plug, nagpalit na rin tayo ng spark plug. Sinabay na rin natin mga boss yung spark plug kasi pangit na yung kanyang spark plug mga boss. Hindi na maganda yung spark plug niya. Tingnan mo yung pinakadulo niya. So pinalitan na natin ng bago yan. Kakabit na lang natin yung mga tie rod, rack end. Tapos papalitan natin ng press natin yung bushing. So ayun mga boss, nakabit na natin yung tie rod rack end. Tapos yung mga shock. Tapos yung CV joint. So ipapalay na lang natin to kay boss din.
No, maliwanag.